Sir, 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 baka may annulment process kayo dyan. Dito lang po kayo sa office namin.
Annulment, sir. Magkano yan?
Sir, the total is two hundred thousand, pero twenty thousand down payment lang. Pwede na namin ayusin yan. Sir, dito na kayo, sir.
Eh, sir, paano yun? Kailangan ko mag magpakita sa korte?
Sir, hindi na kailangan. Hindi na kasi namin papada- papadaan sa korte to. Kaya non-appearance na. Sila na, sir.
Attorney, legal ba ang nag-o-offer ng annulment of marriage na hindi dadaan sa korte tapos wala pang appearance? Legal ba to?
Hindi po yan legal. Wala pong bisa at peki lamang ang mga inaalok sa inyo ng mga fixer na non-appearance na annulment o yung ipapawalang bisa daw ang inyong kasal na hindi dumadaan sa korte. Maaari nila kayong mabigyan ng peking desisyon ng korte pero hindi nyo ito mairirehistro sa Civil Registrar o sa Philippine Statistics Authority. Kaya wala din po itong bisa. Ang lahat po ng annulment o pagpapawalang bisa ng kasal ay kailangang dumaan sa korte. Delikado din po ang mga peking annulment na yan dahil pag gumamit ka ng peking dokumento o peking desisyon galing sa korte, ito po ay maaaring kaso ng falsification of public documents. Maaari po kayong makulong ng anim na buwan hanggang anim na taon ayon sa hatol ng hukuman.
Attorney, pwede bang mag-asawa ulit kapag tuluyan kang iniwan ng asawa?
Hindi po pwedeng mag-asawa ulit habang ikaw ay kasal pa sa iyong asawa. Kahit gaano katagal na kayong magkahiwalay o kahit may kinakasama na siyang iba o may anak na siya sa iba, kasal pa din kayo at hindi ito nawawala ng bisa hanggat hindi kayo kumukuha ng utos sa korte through an annulment na nagpapawalang bisa sa inyong kasal. Ang pagpapakasal ng pangalawa, pangatlo pa o ilang ulit ay labag din sa batas. Ito po ay tinatawag na bigamy at ito ay may parusa na pagkakulong ng mula anim na taon hanggang dalawampung taon ayon sa hatol ng hukuman. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng GudMorningKapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.